Happy birthday to you. Make a wish. Kiss! Kiss!
Hello at welcome back sa aking channel. Nagdiwang si Chiz Escudero ng kanyang ika-54th na kaarawan kasama ang kanyang asawang si Heart Evangelista at mga matalik na kaibigan. Talaga namang napakasaya ng selebrasyon na ito at kitang-kita ang pagmamahalan ng mag-asawa. Ang pagkakaibigan at suporta ng mga kaibigan ni Chiz at Heart ay hindi rin maikakaila. Isa itong napakasayang okasyon na nagpapakita ng kasiyahan at pagmamahal sa pamilya at kaibigan. Happy birthday, Chiz Escudero! Marami pa sanang masayang taon ang dumating sa inyong buhay kasama ang mga mahal ninyo. Bago niyo panoorin ang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Happy birthday to you. Make a wish. Kiss! Kiss!